Grabe talaga, mga Lods. Hindi na matahimik ang kaluluwa nitong si France Castro. Talagang natamaan siya sa sinabi ni former President Duterte na susugpuin ang mga <laughs> makakaliwang grupo. ACT Teacher Party List Representative France Castro is urging the Movie and Television Review and Classification Board to investigate Duterte's television show for supposedly promoting violence. Wow, di ba? So ngayon, patatahimikin nyo si former President Duterte. Anong violence? Mas natututo nga kami kay former President Duterte every time magsalita siya, 'di ba, about sa nangyayari sa bansa natin. At least siya, totoo yung mga sinasabi niya. At least si former President Duterte ang may totoong malasakit sa bansa natin. Anong violence? Kayo ang mga bayolente. Sa kadami-dami ng mga, 'di ba? Sa kadami-dami ng mga pamilyang sinira nyo, mga kabataang dinala nyo sa bundok, mga kinidnap nyo na mga inosente, mga brainwash nyo, 'di ba? 'Yun ang totoong violence. Grabe, mga lods, no? Iba na talaga ngayon. Ang mga makakaliwang grupo pa ang matapang. 'Di ba? Ang mga makakaliwang grupo pa ang feeling tama. At ang pinaka nakakatawa pa, no, binibigyan pa talaga sila ng karapatan, 'di ba? At plataporma para magsalita. Imagine niyo, mga lods, nakakatakot, no? Meron pa talaga silang posisyon sa gobyerno. Kaya talagang dapat walang makakaliwang grupo, 'di ba, sa gobyerno. Tapos itong sila Remulla, itong sila Romualdez, binibigyan ng importansya ang mga makakaliwang grupo. Imagine niyo na lang, mga lods, ano kaya ang magiging future ng ating bansa kung babalik na naman yang mga makakaliwang grupo na yan? Hindi pa ba tayo natuto? 'Di ba? Hindi pa ba tayo natuto sa mga dilawan na sinira nila ang Pilipinas, brainwash nila, no? Ang mga Pilipino, kaya nga may mga dilawan eh. No? Kasi yan sila yung mga na-brainwash. Yan sila yung mga nauto. 'Di ba? Sana matuto na tayo sa nakaraan. Sana President BBM, no? Kasi alam mo, sa totoo lang, ang presidente ang may pinakamalaking boses at desisyon dito eh.
Sana, President BBM, no, matuto na talaga tayo sa nangyari sa, 'di ba, sa panahon ni Apo Lakay. Huwag na sanang magtiwala at huwag na sanang bigyan ng boses ang mga makakaliwang grupo. 'Di ba? Tingnan niyo yung nangyari nung naghari ang mga Dilawan. Tingnan niyo ang nangyari nung namuno ang mga Dilawan, 'di ba? Pinagbebenta ang mga ari-arian ng gobyerno. Yang tubig, yang kuryente, dapat government-owned yan eh. Pero pinagbebenta sa mga private companies, di ba? Dapat, kumbaga sa gobyerno yan eh. Pagmamay-ari dapat yan ng gobyerno. O di, anong nangyari, di ba? Nagkanda leche-leche dahil sa Dilawan. Eh, alam naman natin, di ba, ang totoong balak nila. Alam naman natin ang totoong hangarin lang ng mga Dilawan ay kapangyarihan lang. Di ba, wala naman talaga yung concern sa mga kababayan natin. Kaya sana talaga, and I'm sure naman, no, nakikita at naririnig ni President BBM ang mga nangyayari ngayon. Kaya nga masaya ako na nagsasalita si former President Duterte kasi siya ang mas may malaking boses. 'Di ba? Isa din siya sa may mas malaking boses din. So, pag nagsalita si former President Duterte, yanig talaga. Hindi naman sa nangingialam si former President Duterte. Di ba nga sa 1 year na namalakad si President BBM, wala nga tayong narinig na pangbabatikos galing kay former President Duterte, di ba? Yung mga naririnig nga natin every interview, no, kung i-interviewin si former President Duterte kung kamusta ang pamamahala ni President BBM, anong sinasabi ni former President Duterte? 'Di ba? Okay, okay naman ang pamamahala ni President BBM. 'Di ba? Nasa tamang landas. Ngayon lang naman siya nagsasalita kasi hindi na talaga maganda ang nangyayari. Nabibigyan na ng plataporma, nabibigyan na ng boses ang mga makakaliwang grupo. Huwag niyo sabihin yung sakripisyo na ginawa ni former President Duterte para masugpo ang rebelyon, ang makakaliwang grupo sa Pilipinas ay mababaliwala lang. Kaya talaga, mga Lods, mapagmasid tayo kasi as long as andyan pa yung Makabayan Bloc, as long as nagbabalat sibuyas pa yan sila, wala talaga, mga traidor yung mga pagmumukha nila eh. Tapos mismong, di ba, Secretary of Justice natin na si Remulla nakikinig. Tatanga-tanga din eh. <laughs> Walang sariling desisyon.